Di mo ma ma-imagine ang kasakit ana meron mo.
Di gani.
Kani kana ganing di ta kalibang gani kana ba ganing gusto tang malibang niya di ta kalibang diya mo mo infect sa ato infection sa atong lawas. So mo murag lason ba?
Hmm.
So sobra no. Makalibang na ron.
Ito
Mm.
Lagi tiyan-tiyan.
Mm. Oo.
Kay na, na-expand man yung tiyan.
Ah, oo. Mo ko na. Tapos paim na po siya ani. Abre no, siya lang. Kani siya sa gatas siya. So magpa kuan po ko gatas niya, dugang ni gatas ako rin bala sa gatas ninyo. And then ah tulo ka kutsara ani. Kani siya, ha? Liquid man ni siya.
Hmm.
Ako na sa murag murag full powder ba? Tulo. Unya tung ara po tungas baso na ang gatas, bayaran gatas. Tapos i- i-shake na siya kanang maligamlam, ipainom niya. Ha? Oo. Basta tayo kanila ka na. Okay. Kalibang na, okay na. Effective kayo ng tambala. Yan niya. Sus paita kaya ng papa nimo, ay papa nimo.
Terus buyok.
Papa nag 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 nagtrabaho.
Wala. Paba, pabalo.
Ah, babalo. Mm. Siya na maka ano na ah kaya ni siya ah mao ra man ang iyang sakit kanang di siya kalibang. So kailangan siya makalibang. So kini ah maya maya siguro mga two hours ba na kalibangan na siya. Ano siya.